Kabatiya karabawa.
What's up, mga kapansin? Good morning. Punta kami Kabankalan ngayon. Meron ko karabaw dito laging sinasaway ng dumadaan dito kasi daanan to ng mga sasakyan. Oh, sabi nila ang payat ng karabaw. Paano ba yan? Pero di nila alam, mga kabayan, malaki talaga ang ginansya kaysa dito. Kasi bili ko yung karabaw yan na 12. 12,000 ang bili ko sa kanyang karabaw. So, doon, mabinta natin ng mga 17,000 sa Kabankalan. Tingnan natin mamaya. 17,000 to 16,000. So, di nila alam, mayroong maraming sumasaway sa karabaw kasi daanan to ng well, dyan lang namin nilagay oh, ang karabaw. So, sabi nila ang payat, mabuhay ba kaya yan? So, tingnan natin ngayon kung di ba kumita. Kasi yan ang kuan sa mga Hilonggo. Sa kanilang
Kabatiya karabawa.
Mas malaki pa ang ginansya sa ganyang karabaw kaysa mataba. Oh. Kahit ganyan.
12,000!
12,000 lang yan. Alam ninyo, mas madali pang ibenta yung karabaw ganyan kaysa mataba. Oh, kahit ganyan.
12,000! 12,000!
12,000 lang yan. Oh, ibig sabihin,
Pwede pa na mga
ba, ipakita ko sa inyo na ang karabaw na ganito ay mas malaki pa ang kikitain natin kaysa mataba. Yung mataba kasi 12, di ka kayo kabili ng 12,000 itong mga klaseng ganitong karabaw. 12,000.
Batiag barog.
Mas malaki pa ang ginansya.
12,000. Mabinta to ng mga 17,000 to 16.
17 to 16.
Mamaya, kung hindi ba totoo yung sinasabi ko.
Tingnan nyo yung sungay.
Kung marami pa dyan, marami pang mga payat na binibinta diyan sa stockyard. Payat lang ang aking bilhin kasi madaling ibinta doon sa Kabankalan.
Sungay, kapangit!
Oh, tingnan nyo. Payat. Pero malaki ang kitain natin.
Manganak pa na yung ane. Ha?
Hindi na.
Di na din manganak?
Hindi na. Ano, para ihaw na lang gina. Para katay na lang.
So pila na mga katayon di ay mga naitag 17 nga na.
Ana, sa 12,000 kung ay, hindi sa 12,000 na nga karabaw,
Humok pa di na nga gahi na man guro nagpa unod.
hindi marunong yung mga hilonggong magpalambot sa mga ganyan.
Ah, sumulambot ra gid ay na. So ilaw na day na pangkarne.
Marunong yung mga hilonggo.
A few moments later.
Sap mga kabansil. Magandang araw. Dito kami ngayon sa Kabankalan na naman at dinala namin yung karabaw namin nga payat. Ang oras ngayon ay alas 5:15 ng hapon. Diri sa Kabankalan. Petsa 19 sa Pebrero. So mga kabansil, na ako'y ang akong karabaw nga na palit, nabinta na namin yung payat ba? Nabinta na namin pero hindi ko nakuha ng video kasi umuulan kanina. At maghanap lang tayo dito ng <clears throat> yung <clears throat> middleman nga nagbinta sa karabaw para mayroong saksi ba. Kita ko sa inyo na dito nag-ulan ganina dito. Ano, <clears throat> ito nyo. Kas ng ulan, hindi ko naka-video pag ulan kasi pag abot dito nabinta na agad. <clears throat> Grabe ulan, oh. Basang basa yung simento. Tignan niyo, oh. Oh. Basang basa talaga. So ibig sabihin hindi tayo naka-video. Si pag ano natin, pag abot natin. Hindi naka-vlog tayo pag abot kasi nag-ulan. So ibig sabihin ng nag-ulan, pag mag-video tayo ay baka mabasa yung kamera. Hanap lang tayo dito ng saksi sa kalabaw na nabinta na. Kinsa tawhana to nagpalit sa karabaw daw?
Si Berteng.
Berteng, di size kalendong sa?
Oh. Oh, 16.
Uwang ko ka-vlog ni hagod kay gaulan.
16.
Ay tagaan kag 200.
Oh.
Kaning kan.
<laughs> Ito pa, kini mo ni saksi sa kalabaw nga nahalin ganiha. Wala mo ko kaka-video kay gaulan dong ba. Ya kita na kag 200.
Oo.
Hindi siya daw midulman ni ito, midulman itong tao to. Kapag mayroong bumili, hawakan niya yung karabaw tapos bigyan namin siya ng 2,000, 200. So tinagaan na ka?
Oo.
Oh, sige daw.
Okay.
Sa saksi ka dong ha nga nahalin og 16.
Oo.
Oh. So, ngayon ang ating content dito ay tingnan natin yung karabaw. Kung babasahin natin yung ano ba, yung kanyang biliyok ba? At tingnan natin ang kaniyang ugali kung ano ba talaga ang ugali sa karabaw na ganito ang baliyok. Bawat isa ay mayroong ugali. Basahin ko yung ugali tapos tingnan ninyo kung totoo ba. Si dito sa <clears throat> sakyar ng Kabangkalan, andito maraming karabaw dito at doon kami natin tingnan yung karabaw doon sa amin ay makuan, kaunti lang karabaw. So dito natin tingnan yung kalabaw kung ano ba ang ugali niya. Basahin natin yung kanyang ugali kasi dito sa mga baliyok na ito, oh, sa tao pa yung aluyok bitaw sa may ano ba dito sa may aluyok dito, oh. Yan, parehang parang tao yan, oh. Ito, kita ninyo, oh, yan, oh. Yan, oh. Yan. Oh, yan, oh, yan. Ah, ito, oh, ano. Yang mga baliyok na ganyan sa Bisaya ito sa amin, baliyok yan. Baliyok sa mayroong alimpulos, mayroong aluyok, mayroong bilibol. Iwan ko lang sa Tagalog kung ano ba talaga ang Tagalog sa ganitong mga ito ba ito. So ngayon basahin ko sa di pa tayo magbasa ng mga kanilang baliyok ay shout out muna ta sa ating mga subscriber at mga viewers dito. Shout out kang Dave Ligaspi, Tito Manangkil Jr., Elmer Ibrole, Farmboy TV, Pandamak TV, Rita Noan. Shout out sa inyo mga kabansil. At sana nasa mabuting kalagayan at sana marami pang grasya sa umabot sa inyo at sa iyong pamilya. So ngayon, tingnan natin yung mga bilibol sa Carabao, sa Bisaya, bilibol, sa Hilonggo, baliyok, sa <clears throat> mayroong alimpulos, mayroon ding basta kay sa amin, pero hindi ko alam yung ano ba talaga sa Tagalog. Tingnan natin yung mga ugali nila, basahin natin. <clears throat> Basahin natin ang mga ugali nila. Ito. Tayo baka manungay yung karabaw. Oh. Oh, ito. Ito. Manungay yung mga karabaw to. Oh. Manungay yan. Manungay yan. Oh. So ngayon, basahin natin yung mga baluyok nila. <clears throat> Hindi naman tayo nagmayabang na parang alam na natin kasi ang turo sa aking lolo at aking mga magulang na ganyan talaga ang may mga kuan talaga ang may mga ugali yung karabaw, iba-iba. Pero yung mga baka, walang ugali yan nga ang kasi kakain na lang yan yung mga baka. Pero yung mga ganitong mga karabaw, sa tingin ko parang hindi natin kakatayin kasi baka makuan, maawa tayo sa kanila kasi katulong yan sa ating kung mayroon kayong kuan dyan, maisan or humayan or yung <clears throat> tubuhan. Katuwang natin to sa katuwang natin yung karabaw. Katuwang natin. So kung ako lang ang kung isipin natin, hindi natin kakatayin yung karabaw kasi katuwang natin yan, parang tao yan. Oo. So ngayon, babasahin ko na yung nakasulat sa kanyang baliyok, yung sa kanyang bilibol ba. Gusto nyong basahin na natin. So ngayon, itong karabaw ito, may mga ugali ito. So tingnan natin. Kung gusto ninyong bumili ng karabaw dyan sa mga stockyard, kailangan marunong kayong pumili. Pero kung di ninyo alam kung paano ba pumili ng karabaw, ituturo ko sa inyo kung paano ba pumili ng karabaw. Dito, ang karabaw na ito, unahin natin yung nasa harapan niya. Oh. Kita ninyo. Ito, oh. So, ito, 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 ito. Yan, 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 yan. Ano, yan, yan. Yan. Nasa kanyang, malapit sa kanyang mata. Pero kung tingnan natin, hindi makita sa kanyang mata yung baluyok. Kita ninyo? Nandyan, oh, nandyan lang, oh. Hindi makita talaga. So, ang ibig sabihin ay, itong karabaw ito, kapag lumalaki, ay hindi ito manungay. Pero kung yung baluyok ay nandito, nandito, oh, nandito, ani, ito kita sa kanyang mata, ay manungay yan. Oh, manungay na yan. Kung ganyan nga baluyok. Pero kung nandito, nakatago sa may tupad ng mata, dito, di makita sa kanyang mata, ay hindi yan manungay. So, dito naman tayo sa may abagahan niya, abagahan ba? Ito ay Ito ay kwanto. Basahin natin ha. Wala akong dala ditong papel pero binabasa ko talaga yung mga sign. Ito, ito, ito. No? Kita niyo yung mga sign na yan. Ay malakas yang mag-araro kasi nasa kanyang balikat ang sign na ang sa Hilonggo baliyok, sa Cebuano bilibol. So dito, mayroon dito. So ang ibig sabihin ay madaling mahapo tong karabaw na to kasi nandito sa kanyang may baga ba? Dito, baga dito. So ang ibig sabihin, kung mayroon ang karabaw dito ay madali rang mahapo kung mainitan. So dito, kapag dito ang nakalagay ang baluyok, so dito naman sa may kanyang bukog ba dito. So ang ibig sabihin ay kuan yan, malakas yan. At tingnan natin ito kung may katapat siya sa kabila, sa left side niya, kung mayroon ay malakas talaga yung karabaw. Pero kung wala siyang ito, baluyok man ito, oh, ito, baluyok to, oh. Oh, kita ninyo, parang sa tao ba, dito sa may ano ba, dito sa may na direct dito, kung may dalawa dito, so ibig sabihin ay sutil yung tao, sutil. So ito, tingnan natin ito. Kung mayroon bang katapat doon sa may left side, si right sa right side, si left side yan. So ibig sabihin kung mayroon siyang katapat dito, ibig sabihin ay magandang alagaan tong karabaw to. Oh, tingnan niyo oh. Walang katapat dito sa may right side. Sa tong ibig sabihin ay tabingi itong karabaw na kung iararo natin, tabingi ito. Kasi wala dito, dito lang sa may left side. Ibig sabihin kung may katapat pa yung isa diyan nga balayok ay masarap alagaan kasi mabait. O kita ninyo yung balayok sa kanyang ano dito sa may ito, oh. Di makita ng kanyang mata, so ibig sabihin hindi siya manungay. So dito naman sa may pusuran, tingnan natin kung may baluyok ba. Ah, wala. Walang baluyok, mga kabansil. So dito sa may liig niya, may dalawang sign oh. Ito, ito, ito. Kita nyo yung puti. Dalawa oh, parang ano ba? Buaya. Buka ang kanyang sinus. Ibig sabihin ay ano siya? Buyahan. Sabi nila hindi masarap alagaan kasi baka kuan siya. Yung mag-alaga ay mamatay ba?
Pwede.
Oh, kita nyo. Oh, bayahan talaga kasi sa kabila ay walang sanga. Sanga na lang sa sabihin ko lang sanga kasi hindi ko alam yung Tagalog. Dito <coughs> dalawa talaga. Ibig sabihin kung buayahan yan. Hindi masarap alagaan kasi sabi nila ay baka mamatay yung nag-alaga o hindi makuan ang yung nag-alaga, masira ba yung nag-alaga. So tingin pa tayo ng karabaw dito ng yung masarap alagaan. So nakita ninyo ang mga sign, binabasa ko kasi alam ko ang mga sign kasi dati akong mag-uuma sa batang bata pa ako ay nag-araro ako sa amin kasi may maisan kami at mayroon kaming palayan. So ngayon basahin natin yung ibang karabaw. Kasi yung binasa ko, yung isa, hindi masarap alagaan. Nakita yung ninyo yung aking payat na ano ba? Payat na karabaw. Umabot na siya ng pagtanda niya kasi wala siyang maganda ang kanyang baluyok. So mabait siya nga karabaw. So ibig sabihin, sa tingin ko sa karabaw na ganyan, bininta namin ng 16,000 na nabili namin doon sa Bakong ng 12. Umabot na siya ng pagtanda niya kasi ang karabaw na ganyan ay sarap alagaan. So ngayon, mayroon tayong tingnan ditong karabaw. Kung sa tingin ko tong karabaw ay may mga nasa 5 years na ang kanyang edad. So dito tingnan natin kung ano ba talaga ang kanyang ugali. So dito sa may ano, dito sa may kanyang ulo, dito sa may kuan ba? Sa may dito ba, dito, dito. Dito, oh, kita ninyo. Oo. Di makita sa kanyang mata. Oh, kita niyo, isa lang. Isa lang, oh. Oo. Kita ninyo yan, oh. Yan, yan, oh, yan, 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 oh, yan, yan, oh. Kita niyo yan, oh, kana yan, oh, yan, oh, kana. Oh, dili kita sa kanyang mata kasi kung dito pa siya, dito, dito, kita sa kanyang mata. Kasi dito nagtatago sa kanyang may babaw ng mata. So ibig sabihin ay mabait yan. Hindi manaungay. At tingnan man itong kanyang baluyok, oh. Sa tingin ko itong karabang ito ay nasa 6 taon or 8 taon na to.
Wah, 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 wah. So tingnan natin. Ito, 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 kita ninyo, oh. Mayroong alimpulos diyan, oh. Oo, oh, kita ninyo. Oo. Kung babasahin, masarap alagaan kasi nasa kanyang balikat. Oh, sarap alagaan. Oh, kita ninyo. Iba kasi yung tingnan natin doon na nandito at nandito. So wala dito. Oh, wala. Dito lang. Dito lang, oh, oh. Dito, oh. Dito wala. Sa tupak itong karabaw ay malakas kung mainit na ang panahon. Hindi mahapo. So dito mayroon, oh. Kita ninyo, oh. Yan, yan, oh, yan. Yan, oh, yan. Oh. Oo. So ang ibig sabihin ay malakas yan basta nandito sa kanyang paahan. Oh, paahan. Pero kung dito siya, dito ay madaling magutom kung dito. Pero ito dito naman, so malakas. So tingnan naman natin sa kabila kung mayroon bang oh, dito, oh. Oh, yan, oh, yan, oh, kita ninyo, oh. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. So ibig sabihin ay mabuting iararo to at mabait to. Oh, dito, oh. So pang ibig sabihin dito, tapos mayroon dito. Oh, kita ninyo, oh. Yan, yan. Oh. Dito, oh, oh. Oh, dito pa. Tapos dito may katapat siya sa left side. Ito walang katapat sa left side, pero ang katapat nito ay ang kanyang lubid. Oh. Dito. Dito, oh. Oh. Yan, oh. May katapat dito sa right side. Mayroon pang isa dito sa kanyang balikat, tapos dito mayroon dito sa kanyang left side. So ibig sabihin ay parang sugangan ng saing ba tayo? Dito, oo, isa, dalawa, tatlo. So ibig sabihin ay kaldero na lang ang kulang dito. Kaldero na lang ang kulang. Kasi tatlo ang kanyang, oh, isa, dalawa, tatlo. So ibig sabihin kaldero na lang ang kulang nito. Basta ganitong hirap talagang, ha? Mahirap talagang hanapin ang karabaw na ganito na mayroong tatlong ano, isa, dalawa, oh, isa, dalawa, tatlo. So ibig sabihin kung mayroon pang isa dito ay mayroon ng kaldero to siya. So ngayon babasahin ko naman ang ibang mga baliyok niya. Kung sa Bisaya, kung sa Ilonggo, baliyok, kung bakit ano ba talaga sa Tagalog. So ngayon tingnan natin iyang kanyang sign sa kanyang Kung ano? Yung may marking niya ba diya sa ito ba? Ito, ito. Ito, ito. Yan. So walang panga. Itong tiningnan natin isa ganina, hindi masarap alagaan to. Kasi dito nang dito siya oh, nagpanga siya dito. Nagsanga siya dito. Ito wala. Kabila. <clears throat> Oh, wala talaga. Oh, wala. Oh, kita ninyo? Wala. Oh, na. Ito ang masarap alagaan kasi sabi ng mga lolo at lola namin ay sabi nila kuan raw. Hindi mamamatay yung may-ari kapag mag-alaga nitong karabaw. Pero kung may sanga, ang ibig sabihin ay mayroong buaya sa Bisaya. Bakit ano ba talaga sa Tagalog yung buaya? I-comment lang niyo sa comment section kung ano ba talaga, hindi ko alam. Kasi Bisaya ako talaga. So ibig sabihin, sa tingin ko ang karabaw ito nasa mga 8 taon or 9. So ibig sabihin, umabot siya ng 9 na taon kasi masarap siyang alagaan.
Pwede na!
Hindi katulad ng doon, yung tiningnan natin doon na sa may buaya pa siya. Yung tiningnan natin, nandyan oh, nandyan oh, nandyan oh. May buaya pa siya dito, dito, dito. Tapos may ang tabingi pa ang kanyang baluyok. Dito may isa. Tapos dito wala. Dito. Wala dito. So ibig sabihin tabingi. Kung iararo natin ay hindi mabuting iararo. Ito may katapat sa right side at sa left side mayroon. Mayroon pa dito. Mayroon pa dito oh. So ibig sabihin, ang kalabaw na ito ay umabot na siya ng mga 9 na taon kasi magandang alagaan kasi mabait. Pero yung karabaw dyan, yung tiningnan natin kanina ay tabingi. So ibig sabihin, sa tingin ko mga 2 taon yung karabaw yan. So bininta nila sa pagkatay kasi baka bisyoso ba. So yan ang sinasabi ko sa inyo. So tapos na tayong tumingin sa mga baliyok sa mga karabaw. Kasi isag tunga na akong isa at kalahati na akong nag-vlog, hindi ko pa nasabi sa inyo. So ang ibig sabihin ay panoorin ninyo ang aking vlog kasi Sa aking vlog ay para kayong nag-aaral. Kung gusto ninyo yung mga ganitong mga vlog, i-comment ninyo sa comment section para meron naman akong masagot at ano ba talaga ang itanong ninyo. At i-comment nyo sa comment section kung mayroon mang katulad sa akin ang pangidaron na marunong sa pagbasa ng mga sign, mga balayok ba? Marunong bumasa. Ang may-ari na karabaw nito, mga kabansel, ito oh. Ito. Ito, inyo ni dong? Oh, ito. Ito, may-ari ito ng karabaw. Ito. Boss Aaron. Oh, Boss Aaron yan. Kung nagustuhan ninyo ang aking vlog, ay paka-comment sa comment section at sa hindi pa nag-subscribe, pag-subscribe ka na at mag-like, mag-comment at mag-share ka para sa sunod na kong mga vlog, makita ninyo at updated kayo. Salamat at God bless.